Ay, pwede magtanong? <clears throat> Kung dito nakatira si Konsehal Imao, yung ano siya, yung maliit na lalaki lang. Sige, salamat. Salamat. Tay, pwede ba magtanong, tay? Ay, saan po dito yung bagong tayong mall na ano, yung Happy Tantan? Sa Ternate daw po, Ternate.
Ternate? Ay, doon ang Ternate.
Ay, saan po ba yung banda?
Eh, yan, liliko ka sa unang kanto dyan sa kaliwa.
Ah,
Lalabas ulit, palabas doon. May gasolinahan.
dito po dito.
Ayun doon, ka, ayun, kakaliwa ka doon.
Are you sure about that?
Ah, doon may gasolinahan doon, yung papunta
Eh, doon po yung Happy Tantan.
Hindi ko lang alam.
Magtanong, tay. Ay, saan po ba dito yung Happy Tantan na mall? Saan? Bagong tayo po. Happy Tantan po yon. Nay, pwede ba magtanong? Ay, saan po ba dito yung bagong tayong mall, yung Happy Tantan?
Ay, doon ko kayo, ano,
Sa kabila po.
Are you sure about that?
Happy Tantan po yon.
oo, yan.
Ah. Ah. Nay, ganda nga po po. Ay, pwede magtanong? Saan po dito natira nakatira si Konsehal Imao? Hindi mo alam.